Panghimagas na madali lang gawin. Subukan niyo ito mga kakusina. Masarap at napaka-chewy. Pwede mo rin ito pagkakitaan. Tara, umpisahan na natin. At dito sa ating frying pan, maglagay lang ng one tablespoon ng butter or margarine. Once nag-melt na ang ating butter, ilagay na ang three fourth cup ng condensed milk. At i-mix-mix lang po natin itong mabuti. Four ingredients lang itong ating recipe. May chewy graham bars ka na. Masarap din ito pang stock sa bahay para may panghimagas ka. At kapag ganito na kalapot ang ating mixture, pwede na natin ilagay ang ating two cups ng crushed grahams. Ayan, at mix-mix lang po natin ito. Hindi na natin kailangan gumastos ng malaki para makakain ng ganito. Tayo na lang ang gagawa. Pwede rin ito panghanda kung may okasyon. At kapag ganito na na hindi na dumidikit sa spatula, pwede na po ito. I-off na po natin ang stove at ilagay na natin ang ating roasted crushed peanut. At haluin lang po natin itong mabuti. At pwede na po natin ito ilipat sa ating lalagyan. Nilagyan ko lang po yan ng parchment paper. Pwede naman po hindi nalagyan ng parchment paper, mapahid na lang kayo ng konting mantika sa lalagyan. I-flatten lang natin itong mabuti para maganda tingnan. At maglagay lang tayo ulit ng roasted crushed peanut. Medyo idiin lang natin para dumikit ang mga mani at palamigin lang natin ito. Nag-set na po ang ating graham bars. Pwede na po natin ito i-unmold. At i-slice lang natin ito ayon sa gusto nating laki. Kung pambenta or para sa handaan ang gagawin nyo, mas maganda kung ilalagay sa cupcake liner para maganda tingnan. Optional na lang po kung gusto niyo lagyan ng dagdag na toppings. Naglagay lang ako ng chocolate chips at sliced almonds para maganda tingnan at atchop, charot! O diba ang ganda tingnan? Kung naghahanap kayo ng ekstrang pagkakitaan, pwede niyo po ito subukan. Madali lang ito gawin at konti lang ang mga ingredients. Maraming salamat hanggang sa susunod po!